Gaya nga ng sinabi ko sa inyo sa nakaraang video natin, magluluto tayo ngayon ng ginisang munggo pero dadamihan natin ang gulay at sasamahan natin ito ng malutong na chicharon. Doon sa last video natin, di ba, nagpunta nga tayo ng Hong Kong Supermarket para bumili tayo ng mga kailangan natin para sa ating lulutuin ginisang gulay for today. Dahil Friday nga ngayon, maski nandito tayo sa Canada, syempre pag Pilipino ka, alam mo na kung anong ulam ang lulutuin mo. Magluluto tayo ngayon ng ginisang munggo, pero dadamihan natin ng gulay at saka lalagyan na rin natin ng konting taba. Kung napanood nyo nga yung huling video natin, di ba nga bumili tayo ng isang tipak na baboy? Kuha tayo ng konti, tapyasin natin yung baboy. Tapos hiwain lang natin ng maliliit at saka gisa na natin siya. I-clear ko lang para sa iba, syempre nahugasan na natin yan. Ginisa-gisa lang natin yung baboy tapos nilagyan natin ng konting tubig kasi palalambutin natin ito. Pakuluan natin ng ilang minuto tapos takpan natin hanggang sa maya-maya lang magmamantika na to. At syempre kung meron tayong ginisang munggo, meron din tayong pritong isda. Bumili na rin pala ako ng galunggong. Ito nga't lalagyan na natin ng asin para iprito natin. Perfect combination para ngayong Biyernes, di ba? Munggo at saka pritong isda. Sino magsasabi na nandito ako sa Canada? Sa totoo lang, hindi ko talaga pagpapalito sa burger, sa pasta o kaya sa steak. Munggo at pritong isda, talaga pang masa to. Ito ang the best pag Friday. Saka nga pala itong piniprito nating galunggong, nabili ko to nung almost seven dollars. So pito ito, so parang one dollar ang bawat isa. Ayos, natuyo na rin ang tubig dito sa ating pinapalambot na karne ng baboy. Nagmamantika na siya ngayon, so ang gagawin natin, igigisa na natin ang bawang at saka ang sibuyas. Dito na rin natin mismo igigisa yung ating bawang at sibuyas sa mantika na nanggaling dito sa ating mga karne. Tapos isabay na rin natin itong ating binabad na munggo. Igisa lang din natin siya ng konti dito sa ating mismong karne. Tapos maya-maya lagyan na natin ito ng tubig. Palalambutin kasi natin ang munggo, hindi pwedeng matigas yan. Ulo lang ni Chris Kusinero ang matigas. <laughs> Haluin lang ulit natin siya ng konti at pagkatapos takpan natin siya. Syempre, palalambutin kasi natin ng matigas na munggo. Saka nga pala itong ating mga pritong isda naluto na. Masarap na to, kaberks. Sa dami ng naluto kong isda ngayon, sigurado yung susunod na vlog ko na naman ay sarsyadong isda na naman o kaya diningding. <laughs> Mabuti na lang talaga pwede nating ilagay kahit saan itong ating lutuan. Diyan ka muna sa tabi. Maghihiwa muna ako ng gulay na ilalagay ko sa munggo. Ang dami kong biniling gulay kahapon. Sabi ko nga kung napanood nyo yung last video natin, bumili ako ng ampalaya, ng okra, ng kangkong. Yun yung isasahog natin sa ating munggo. Pangontra para sa sugar ko. Kung susumahin mo, malaki rin talaga magagastos mo pag nagluluto ka lang sa bahay. Biruin mo yung ampalaya, yung kangkong, yung okra, yung karne. Hindi biro ang presyo ng mga yan. Kaya nga madalas na ginagawa ko, nagluluto ako ng marami tapos pinoportion ko siya pag luto na siya at malamig na siya. Lalagay ko siya sa mga container, di ba? Tapos pag gusto kong mag-ulam ng ganitong putahe, meron dito sa ref. Pipili ka na lang kung anong gusto mo, iinit mo na lang sa microwave, di ba? Mas kahit papaano yung nakatipid ako. Kalahati lang yung gagamitin kong kangkong, yung kalahati ilalagay ulit natin sa ref. Baka bukas makalawa, magluto naman ako ng sinigang, gamitin natin sa sinigang yan. Sobrang mahal din ang kangkong dito, halos seven ko rin palang nabili lahat ng mga kangkong na yan. Naalala ko nga pala yung mga comment nyo sa akin. Sabi nyo ibabad ko yung mga tangkay na puro ugat na at siguradong tutubo ulit yon. Kasi nga yung mga tinanim ko dito sa likod ng bahay hindi naman nagsitubo dahil kinain ng mga squirrel. Hinuhukay nila tapos kinakain nila. Kaya tinamad na ako magtanim dito sa likod bahay. Malay ko ba na vegetarian pala yung mga squirrel na yan? Anak naman ng tipaklong. <laughs> Malambot na nga pala yung ating munggo kaya ilagay na natin tong ating mga gulay. Haluin lang natin lahat yan. Okay lang kahit pumait yung aking munggo. Gusto ko naman talaga sa ampalaya talaga mapait. Siyempre hindi mawawala yung mga pampalasa natin dyan. Lagyan natin ng ating pork cube ang ating niluluto para kahit papaano eh malasang malasa na siya mamaya paghigop natin ng sabaw. Lagyan na rin natin siya ng patis. Haluin na rin natin lahat yan. Pag halu-haluin nyo na siya bago nyo ilagay yung ating kangkong. Mukha lang marami itong ilalagay natin kangkong pero mamaya pagka mainit na yan, kokonti na lang yan pag naluto na. Baka nga sa akin lang eh kulang pa yan. <laughs> Takaw ko talaga, no? Haluin nyo na lang ulit at sabi ko nga, mas magandang maghalo kapag kadalawa yung ginagamit nyong sandok na panghalo para sa ating mga hinahalong pagkain para pantay siya pag hinalo nyo. At syempre, hindi pwedeng mawala ang chicharon. Ito na ang ating authentic chicharon and bagnet. Pinoy na taga Edmonton nga pala ang gumagawa nito kaya suportahan natin. Kung gusto nyo ng ganitong klase ng chicharon, gusto nyo tikman tong chicharon na to, meron silang Facebook at meron din silang Google. <laughs> O di ba napakasimple lang na niluto natin ngayong Friday pero siguradong masarap to mga kaberks.
Lord, maraming maraming salamat po sa masarap na dinner ko for tonight. At kayo nang bahala mag-guide kay Angelo sa school.
Mga kaberks, kain na tayo. At uh, anong oras na, no? Hindi pa ako nagla-lunch, four o'clock na ng hapon. At si Angelo, eh, nasa school pa hanggang ngayon. At ako'y nanginginig na sa gutom. <laughs> Uh, thank you very much nga pala sa mga sponsor natin. Ang uh, Authentic Chicharon, galing ng Edmonton. Kung gusto nyo bumili ng chicharon galing Edmonton po, uh, i-search nyo sa Google or sa Facebook. At meron din tayong uh, Garlic Crunchy ni Jen's Kitchen at kung ano-ano pa na mga regalo nila sa atin. Maraming salamat din po. So tara, kain na tayo. Kanina pa ako nagugutom. At ito yung ating ginisang uh, munggo. Actually, hindi siya ginisang munggo eh. Ginisang gulay na siya. <laughs> Diba? Tama-tama ngayong Biyernes to. Friday ngayon. So, ito yung ating kakainin. Oh, sarap na ito, kaberks. Tapos, meron din tayong isda. Kung mapapanood niyo yung ating vlog kahapon, yun yung nangyari. Nagpunta tayo sa Asian store at bumili tayo ng mga gulay na yan. Mmm. Mmm. Sarap. Fresh na fresh yung mga gulay kasi kabibili ko lang talaga niyan.
Mainit pa, bagong luto. Meron tayong mga kaibigan kahapon na nag-message sa atin. Ang sabi nila, Kuya Chris, nandito rin ako sa Calgary, baka gusto mo ng dahon ng ampalaya. Kaya lang na-start ko na kasing lutuin tong munggo natin, kaya hindi na ako makaalis dito sa bahay. Sayang, masarap sana yung may dahon ng ampalaya yung munggo, no? Matagal na ako din nakakain ng dahon ng ampalaya. Maski sa Asian store, walang mga ganun eh. Hmm. Ang sarap ng kangkong. Kaberks. <laughs> Hmm. Hmm. Sarap. Tapos meron tayo ditong pritong isda. Galunggong. Galunggong at saka munggo. Hmm. Wow! Wow! Sarap! Kahit nababad na sa sabaw yung chicharon, ang lutong pa rin. Gusto ko yung kangkong. Sarap ng kangkong. Wow! Sarap nito. May nakasabit pang baboy, oh. Okay lang magmukbang kung ganito naman kasarap yung ulam yun, ganito kasustansya, di ba? Okay lang yan, panalo.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo.